Hindi mo na alam kung paikot-ikot ka, hindi mo alam kung saan na ang lalapitan mo, kung sino na ang pupuntahan mo. Ang dami mo nang pinagdaanan, ang bigat na ng problema mo, pero because you are believing the lie na ito binigay sa akin ng Panginoon, kakayanin ko. It promotes self-empowerment rather than God's empowerment. Limitado ka na eh. Hindi pa nanghihingi. If God will only give you what you can handle, you will never need Him. Para saan pa ang Diyos na malaki? Para saan pa ang kanyang majestic power? Para saan pa ang kanyang mga miracles kung kakayanin mo lahat ng binibigay niya sa'yo? Hindi mo na siya kailangan. Eh, kaya mo naman pala eh. Kaya dinesign ng Panginoon na bigyan ka ng mga sitwasyon ng hindi mo kaya para malaman mo kailangan mo siya sa buhay mo. As long as you can, He won't. As long as kaya mo pa, hindi ka pa kekialaman ng Panginoon. Kapag sinasabi mo, "Lord, kaya ko pa ito yung finances ko. Lord, kaya ko pang patinuin ang mga anak ko." Sabi ng Panginoon, "Okay, sige, go lang. Kaya mo pa pala. Hindi kita pakekialaman." So habang kinakaya pa ang Panginoon, hindi pa kikilos. Mga kapatid, baka ganito naman. Hinihintay ng Panginoon na sabihin mong hindi mo na kaya para siya naman ang magpatuloy ng laban para sa'yo. Ang mga bagay na malaki pa kaysa sa'yo, ang mga bagay na hindi mo kaya, sinasabi sa'yo ng Panginoon, "Anak, lahat ng mga bagay na yan, para sa akin yan. Ako ang magsosolve ng mga bagay na hindi mo kaya."